Magandang hapon po, Ma'am Cheryl, at muli po ang aming taus-pusong pakikiramay po.
Nakikiramay po kami sa inyo, no?
Nag-igib siya ng tubig. Kasi po sa amin, halos 2 dekada na po na problema talaga yung tubig. Nung time po na yun, wala ako sa bahay kasi may pasyente kami sa ospital. Bandang alas 6 na gabi, may mga tumatawag sa akin, yung anak mo, kuryente. Bigla akong umuwi. Galing ako ng Legazpi.
Paano po nangyari na kuryente siya? Nasaan po siya?
Nag-iigib po siya doon sa gilid, bali public faucet po siya.
Okay.
Umihi lang po saglit. Pagbalik niya, naapakan niya yung wire, hindi niya napansin. Naka-connect po doon sa street.
Ah, so putol ang wire. May live wire.
Yes po. May wire po siyang nakalaylay na nakadikit po siya sa street light, poste ng street light.
Oo. Poste. Okay. Tapos siya, nandun siya sa baba, naglalakad siya, dumaan siya, naapakan niya yung live wire mismo.
Naapakan po. Opo po. May isang guard doon na tumulong para matanggal yung anak ko doon kasi matagal siyang nakababad sa tubig.
Okay. Oo. At saka, hindi rin sila makalapit kaagad, ano?
Hindi rin po.
Dahil baka mamaya sila naman ang matamaan.
Opo. Opo, opo. Hindi na siya inabot ang ambulansya kasi matagal bago dumating kasi daw nag-prepare pa na kung ano yung i-rescue.
Ang LGU ba ay nakipag-coordinate din sa inyo?
Bali po ako po yung lumapit.
Okay.
Pumunta pa ako kay Mayor.
Mm.
Siya ang unang-unang pinuntahan ko.
Mm.
Halos isang buwan akong pabalik-balik sa kanya.
Mm.
Halos sabi niya, paimbestigan, paimbestigan, hanggang sa walang nangyari.
Okay.
Wala po akong nakuhang magandang resulta doon.
Sir, gusto lang po namin malaman kung ano po ang update.
Kaagad po, kinabukasan, nagpa-conduct po ako ng investigation. Hindi kasama po ako nagpunta dun sa site po. Ngayon, nalaman po natin, napag-alaman po natin yon na yung wire po mismo na nakakuryente po doon sa anak po ng ating complainant is, ano po siya, madam, telephone wire or cable wire na nakakabit sa poste ng Aleco.
Mm.
So, ngayon po, nag-coordinate po tayo sa Aleco. Yung wire na po yon, sa sobrang tagal po, probably condemned na po siya or unserviceable. Sa sobrang tagal, nag-brittle, possibly po nag-brittle na yung wire, yung mga wire.
Mm.
Nag-dangling po siya, sumabit po siya sa street light po na live wire po yung street light, yung po yung nakapost ng
Ah, okay. So, ibig sabihin, yung kuryente ng streetlight, yun yung tumakbo ngayon doon sa nahulog na wire na yung telephone cable, tama?
electrocution. Opo. Opo, possibly po, possibly po. Opo, opo. Isa po sa mga naging actions taken po kagad namin, nag-letter po ako sa Aleco para po mag-coordinate kung kanino po bang telephone company or cable company yung kumabit sa cable nila.
Mm. Mm.
At para rin po for us to determine kung ano po ba yung nakalagay sa kontrata, kung condemned na po or unserviceable yung wire, sino po ba yung kanino po bang responsibility yung dapat mag-clearing ng wire na yon or magtanggal ng wire na yon if ever po unserviceable na nga po siya.
Yes. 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 Mm.
So unfortunately po, after first letter namin, after few days, nag-second letter po ulit kami. Alam po ni ma'am yan dahil ina-update ko po siya personal, nagkaka-update po kami.
Mm. Mm.
In-update po ulit namin siya, nag-letter po ulit ako pangalawa sa Aleco for follow-up po doon sa first letter namin.
Mm.
So sabi ko po kay ma'am, habang naghihintay po tayo ng response ng Aleco, pinakuha na ko na muna siya ng affidavit po sa investigator natin, pati po yung witness ni ma'am.
Mhm. Yes. Mm.
So nakuha na po ng affidavit si ma'am, pati yung witness po, yung pinsan po ng biktima.
Oo.
So habang again po, habang naghihintay po tayo sa response, humingi rin po tayo ng legal advice para po mas maging maganda po yung ano natin, yung flow po ng investigation natin sa Office of Provincial Prosecutor at saka po sa office sa Public Attorney's Office.
Options. Oo. Mm. Okay.
So sinasama po ng investigador natin si Madam para marinig niya po mismo kung ano po yung mga legal advice po ng mga abogado natin.
Okay.
Wala pong response sa part ng Aleco, so we will file a case po.
Mhm.
At ito po ang Public Attorney's Office po ay nag-offer po ng tulong na they will took cognizance of the case po.
Mm.
So pinaalam po namin yun kay Madam kung papayag po siya na hahawakan po ng PAO yung kaso, yung PAO na po yung mag-a-assist sa kanya.
Kaso. Oo.
So nagpayag po si Madam, lahat po ng documents na kailangan nila, ipin-provide na lang po namin. At sinabi rin po namin kay Nanay na kung ano po pa pong mga legal assistance na kakailanganin niya sa istasyon namin, ipoprovide po namin.
Okay. Ma'am, may we know, sino po ang nagme-maintain ng mga ano na ito, ng mga wires na to? Who is in charge?
In our incident report, yung wire po ay connected sa street light post of the LGU.
Oo.
Hindi po sa amin yung poste kung saan galing yung kumbaga na wire, it is connected to the street light post ng LGU.
Okay, so wala silang pole rental agreement with Aleco?
Wala. Itong street light po, sa subscriber po siya ng telco nakadirekta and it is connected also or they have a coordination with the LGU.
So there is no existing pole rental agreement between Aleco and the telco.
As of now, we're verifying that, ma'am, because right now, sabi nga kanina, no, the incident happened last August 2024.
Oo.
But as of now, we're still waiting for the official communication from both the LGU and the PNP, and as well as the affected family.
Oo.
Yes.
The drop wire based sa assessment po kasi after the incident happened, our line personnel and even our engineers in the branch 1, nag-assess po sila nung nangyari and na-find out po na si live drop wire is coming from the LGU electric post and grounded po yung street light.
Oo. Yes. Mm. Ma'am, ano ang gusto niyo mangyari ngayon?
Ay, gusto ko po panagutan nila yung nangyari sa anak ko.
Okay. Engineer Eric, ano na po ang update natin tungkol dito sa insidente po ng pagkakakuryente ng anak ni Ma'am Cheryl?
Oh. Opo, sa pag ano ko po, ano talaga yan sa pulis na sabi ko nga, ang hawak lang namin yung pinatawag ako sa PAO, yung blatter.
Oo. Sir, tanungin ko lang, ang telco ba ay merong pole rental agreement sa inyo?
Kaya, kung sa munisipyo po, wala.
So, paano nakakabit yung...
Siguro sa Aleco o doon sa Electric Cooperative, anong tawag na ito?
Kasi, naku eh, hindi ba ninyo sagutin yung hindi nakakabit sa linya ng LGU, ng streetlight, yung wire?
Electric Utility o dito sa Albay. Ay, hindi ko to talaga po yung masasabi kasi talagang yung telcos po, talagang hindi yung pwede kumabit sa amin.
Point ko lang is hindi live wire yung telco na linya. Tama? Patay na siya eh.
Hindi naman talaga malalive unless po kung grounded.
Oo. Pero tumama siya doon sa streetlight wires na grounded.
Street light.
Tama ba?
Yun po hindi ko masasagot talaga kung ano nangyari.
Engineer kasi bilang municipal engineer po, no, at August 28 pa po ito, gumawi na po sa tanggapan po ni Senator Raffy yung magulang.
Opo.
Kasi nakukulangan po sila sa investigasyon.
Opo.
Pero as municipal engineer, Sir Eric Bustillo, mabigay niyo lang po sana kami ng kahit konting kalinawan po.
Opo.
Involved din po dito ang street light, as per Aleco din po, engineer.
Okay, ngayon ko lang ano yan. Oh, kasi talagang ang alam ko, ang tinuturo yung telcos na wire. Eh, yung telcos kung dumaan doon sa street light namin, hindi namin talagang masasabing na may ano kami kasi wala naman talaga sila doon na tawag namin yung full attachment agreement. Kung sa maintenance po, umiilaw yung street light, working yon, walang report kung may grounded doon.
Pero sir, okay.
Kaya sa panahon na yon, umuulan.
Pero,
Kaya hindi namin maano yon kung saan galing na yon yung kuryente doon.
oh, hindi. Ang punto po ni Sherry is the fact na ang maintenance po ng mga linya ng yung ng streetlights is with the municipal with the municipality.
Opo. Opo, opo, oo. Oo, oo.
Therefore, kung merong mga nahuhulog doon, kung merong trouble doon sa linya na yon, kayo po ang makakakita noon. So kung merong mga nakalaylay na mga wires, whether it is a telco wire or not, that would be with the municipality.
Oo.
For humanitarian reasons, ang LGU po ba at ang ALECO ay nakapagbigay ng tulong?
Hindi pa po.
Oh.
Oh.
Bali po, ganito nangyari. Lumapit po ako kay Mayor nang nakaburol po yung anak ko. Gumawa siya ng sulat. Kinuha ko po siya sa DSWD worth 10,000. Sa DSWD ko po siya kinuha.
Miss Angeli, kayo ba ay handa rin naman na tumulong dito sa pamilya o sa mga kaanak?
Yes, ma'am. Yes, ma'am. We're just actually waiting for the official communication. And again, during the mediation, yung representative ay nag-advise naman po kay mother of the victim to officially send us a
Oo.
Nag-usap po kami.
Ah, nag-usap kayo.
communication for us to
Okay.
kumbaga evaluate that po.
Okay. Ma'am, alam niyo, handa naman tumulong lahat yan. Alam mo tayo, Shari, wala namang may kagustuhan na mangyari ito eh.
Opo, nag-usap po kami. Opo, opo.
Bago pa humantong sa kung ano't ano man na napakahabang proseso, eh kung magkakatulungan naman, bakit hindi?
Eh, gusto ko lang po sana mabigyan ng karapat-dapat na hustisya yung nangyari sa anak ko kasi nag-iisang anak kong lalaki yun. Solo parent po ako. Wala akong magiging katuwang sa buhay. Na sana pagdating ng araw, siya ang magiging katuwang ko. Kaya lang ganun nangyari. Kaya wala.
O,
Mahirap.
aasistihan natin, Shari, of course, si Ma'am Cheryl. Both, Aleco will be involved and then even ang LGU para matuldukan nito. And ayan, nakausap naman natin lahat involved, willing to address the issue at tumulong. Okay?
Sige po. Ma'am, samahan po namin kayo, ma'am. Pero sa ngayon, ma'am, kung ano man po, kakausapin po kayo ng aming staff po sa likod para maasistehan po kayo, ma'am, ha?
Okay.
Salamat po and muli po ang aming pong pakikiramay po. Salamat.
Salamat po.